Isang magandang araw sa buwan ng Mayo, mga idol. Ngayon ay May 3, 2023. Ang ganda ng weather ngayon dito sa Canada. Lahat ng mga tao nasa labas, pupunta sa mga mall. Nakita ko tong dalawang mag-asawa na to dito sa parking lot. Dala-dala yung kanilang mga gamit at nag-i-enjoy sa sikat ng araw. Marami namang pwedeng tambayan pero mas gusto nila rito kasi maraming taong mga dumadaan, especially yung mga bumibisita sa mall. Nakita ko naman tong isang lalaki nito. Mukhang lasing na lasing sa pinagbabawal na gamot. Para siyang katulad nung gimblog ko last week, yung babaeng lasing na lasing sa pinagbabawal na gamot. Yung mga iba naman na wala na talaga matirhan, dito na lang sila sa gilid talaga, nagtatayo ng sarili nilang mapagpapahingahan. Although pinagbabawalan ito, pero yung iba kasi talagang sadyang hindi na kaya ng katawan. Kaya dito na lang nag-i-stay at magpapahinga. Wala talagang pinipili ang pagiging homeless. Kahit sa isang taong may edad na, talagang nag-i-stay na lang rito sa labas. Yung iba naman ay nasa tamang edad pa lang na may kakayanan magtrabaho pero mas ginustong tumambay at magbisyo kaysa magtrabaho.
Kung titingnan natin silang mabuti, ito yung mga edad na kalakasan. Pero mas pinili nila na yung walang ginagawa. Yung parang easy lang lagi. Alam naman natin ang buhay dito sa Canada. Kung hindi ka talaga magkakayod, walang mangyayari sa buhay mo. Tulad na lang itong dalawang mag-asawang ito. Parang mga high school pa lang. Kung titingnan ko, ang edad na to nasa 20 to 25 years old. Talagang sadyang malakas pa at fit sa magandang trabaho. Pagkagat ng dilim, ito yung makikita mo. Unti-unti na silang nag-iimpake paalis. Maaring pabalik doon sa kanilang tutulugan o tutuluyan. Nakakalungkot talaga isipin. Lumalalim ang gabi na ganito yung makikita mo. Kung hindi lulong sa droga, walang sapat na matuluyan. Pero mahirap talagang sabihin kasi hindi naman tayo yung may gawa, sila din. Marami nga nagko-comment, sabi nila, choices nila yan. Narito na kayo sa Canada, mas maganda pa rin na bigyan nyo ng importansya hanggat may kakayanan kayo makapagtrabaho o itaguyod yung inyong sarili para hindi malugmok pagdating ng araw. Pero mas pinili pa rin nila na ganito yung maging sitwasyon. Muli po, isang magandang gabi. Lagi po tayong mag-iingat mga idol. Tandaan po natin, hindi porket na sa mayamang bansa tayo, hindi tayo makakita ng ganitong sitwasyon.